Maayong adlaw kanyang tanan, magluluto na naman ako ngayon dahil dinner time at maulan na gabi. Kaya kung anong nasa ref, yun ang lulutuan natin na gulay. Marami kaming sardinas at meron tayong pechay na binili sa palengke. Kaya syempre, ano po ang ating mga recados. Chararan! May dabong din po pala dyan pero hindi ko na nilagay kasi lalagyan daw yan sa susunod na putahe. Ginisang dabong naman at may saluyot siguro ilalagay. Hindi ko alam kung anong gagawin nila pero tinanggal ko na yung dabong pero akala ko kasi hindi nila gagamitin, ihahalo ko sana dyan sa ating pechay. Ayan. So, ayan na po ang ating pechay. Ihiwalay ko nga pala ang ating mga tangkay dyan kasi yan yung mga unang naluluto, 'di ba? Tapos, ayoko naman na malata yung dahon tapos matigas pa yung kahoy. Eh, kahoy, yung tangkay ng ating pechay. So, ilalagay lang natin dyan, hiwa-hiwain lang natin dyan ang pechay tapos saka natin siya hugasan ng matindi sa ilog. Ha, sa ilog talaga. Ito na nga rin ang ating mga rekado sa kung naan. Meron tayong konting luya, pampatanggal ng ating lansa ng sardinas at syempre dagdag aromatherapy para sa mga nagka-sore throat dahil kaka-deep throat. Hoy, mga bayot. So kailangan natin humigop ng sabaw dyan. Naku, minsan talaga ang laki-laki natin lumamon tapos 'di ba? Sa amin sa dami mga bakla dito, kulang ang tatlong kilong karne at may mga trabahante pa ako sa farm. Kaya minsan apat na kilo sa isang lutuan. Pero pag sardinas lang, tatlong pirasong sardinas lang nabigay ni Mama May Abe. Nako, busog ka agad. Lagyan lang ng bali, singkwentang pechay, tapos ricados at tanglad at sabaw at wala. Solved na kami. 'Di ba ang layo ng diferensya na pag kumain ka ng sardinas lang na ginisa, parang isang daan lang yung gastos mo. Pero pag nagkarne ka, apat na kilo, Ginoo ko! Magkano ang kilo ng karne ngayon? three hundred to four hundred kilos, ay per kilos. So, alam mo yun, ang layo ng diferensya talaga pag simple at payak na pamumuhay lang gusto mo. Pero syempre, hindi naman laging ganun kasi syempre may mga bisita ka tapos hindi naman pwedeng sardinas kami ng sardinas. Baka mamaya puro galis na kami at bukang tsaka kagids katawan namin kakasardinas, di ba? So, ayan na nga, nakita na na nga ang ating mga gulay na nahiwa. So, umpisa na natin ang pagpainit ng ating kawali. Pagkatapos mainit ng kawali, lagyan na natin siya ng olive oil. <laughs> Ambisyoso sa olive oil. Yung oil nga yan, tinapon ko na lang, inulit ko na lang kasi medyo maitim na. So, bagong mantika po ang nilagay natin. Tapos, ilagay lang natin ang ating mga recados na alam niyo naman kung anong gusto niyo, ma- sino ba talaga ang gusto niyo iuna, yung sibuyas o yung bawang, bahala kayo sa desisyon ninyo. Kasi hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung ano ba talaga ang nauna, yung itlog o ang manok. Basta ako, gusto ko talaga yung itlog tsaka yung parang <laughs> leeg ng manok. <laughs> At syempre, lagyan natin ang ating luya na dinurog. Ako lang ba, gusto ko talaga yung medyo malalaki-laki talaga hiwa ng bawang at saka luya kasi ayoko ng maliliit kasi nakakain ko siya kaagad at hindi ko gusto yung lasa kaagad na nilalagay siya sa sabaw, parang pangit yung lasa. So gusto ko talaga medyo malaki-laki talaga. At ito namang um, kamatis na to ay makikita niyo durog na durog kasi inano yan sa parang grinder-grinder na na paggawaan ng kamatis. Ang tag na to, yung basta yung hila-hila tapos may mga matatalas kasi nga ano, tira-tira yan ng mga kamatis na mga gagawin ni Rhea dun sa balot niya tapos hindi naubos kaya ganyan ang itsura niyan. Sayang naman yung kamatis na yan kaya dyan ko na nilagay sa ating ginisa. At yan, syempre mas masarap naman talaga yan kasi very natural tomato sauce. So lipat-lipat tayo ng anggulo kasi naiinis ako dito sa ano ko, sa stand ko sa camera na to. Yung usok sunod ng sunod, hindi ko maintindihan ko yung ilaw ng yung ilaw ng cellphone, sunod ng sunod yung usok, nabubusit talaga ako. So, ka, oh, tingnan mo, kasi puro ano, kung saan yung ilaw, nandun din yung usok, ng demonyo na. Pangit talaga yung ano, reception ng aking ano, reception, eh, reception ng aking camera. Ah, tawag nito, reception ba tawag nun? Resolution? Reception. <laughs> Bahala kayo dyan, parang kasal may reception. Tapos meron din tayong sardinas na five five five. Oh, di ba? Para sa mga nahihirapan sa buhay dyan, karoon ng anxiety at depression. five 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 lang po tayo. Laban lang sa buhay habang may buhay may pag-asa. Always look at the brighter side of your life and smile and choose to be happy. Ayan, pilitin natin ngumiti kahit hindi. Maghanap tayo ng mga pangit para tayo ay sumaya. Huwag tayo maghanap ng maganda dahil may stress lang tayo at baka ipagpalit ka pa. Charot lang. Kaya sa mga lalaki dyan, mamakla na kayo. Naka, naka, nasarapan ka na, nagkapera ka pa. Hay, di maayo. So ito na nga ang ating sardinas. Kung saan ang ating kamera ay palipat-lipat, na stress na ako dahil yung stand ay pilay. So ayan na. Habang inaantay natin na kumulo lang konti, o ginisan mo natin ang ating um, sardinas. Pwede din natin lagyan ng ano yan guys, konting toyo or konting patis. Tapos minsan lalagyan natin na ng yung Lucky Me noodles or yung quick chow, nilalagay natin, or yung udong. Wag lang natin ilalagay yung ating seasoning ng mga noodles. Tapos after nyan, lagyan natin siya ng sabaw na isang galon talaga ang ating sabaw para naman kahit papano makakain pati yung mga kapitbahay natin na walang magawa kundi pag-usapan tayo. Charis lang! So ayan na nga, nalagay ng ating sabaw. So lalagay natin siya ng sandamakmak na pamintang durog na durog kasi yan talaga ang pampadagdag ng aromatherapy. Ayan. Iba talaga ang lasa pag mayroong paminta, no? What's the point of that paminta? Where that came from, no? Tapos, nilagyan natin siya ng Magic Sarap. Baka naman Magic Sarap. Masarap talaga Magic Sarap, lalo na pag ano, apat na piraso. Isa lang yan kasi nasa video, ibabash na naman ako. So, nilagay ko siya ng tatlo. At ito ang ating tanglad. Pero wala tayong paa ng manok, so tanglad ang ilalagay natin kasi dagdag yun yung amoy. Tsaka masarap humigop ng sabaw na may tanglad at may luya pa. Ay nako, yung nanunuot yung anghang, yung spicy. Tapos ngayon, kumulo na siya ng bonggang-bongga. Nak, siguro mga four hours na po yung nakulo. Malambot na po ang ating um, pating dyan. So ngayon, titikman naman natin siya. Magsabi na naman sila, gumamit ka ng kutsara pag tumikim ka. Tigilan niyo ako dahil umiinom nga kami ng iisa lang yung baso. Minsan nga kumakain kami ng lalaki, iisa lang, walang hugas-hugas. Galing pa sa uh, <laughs> Galing pa sa lubot ng isa, kinain ko na naman yung isa. <laughs> Ah, diba? Kaya wag kayo mag natin. Saka namamatay naman yung mikrobyo kasi mainit naman siya. So ayan na, luto na po ang ating ano, kumulo na po siya. Pina, pinakulo ko lang siya ng pinakulo para ma-release yung um, enzymes and sprikitik ng ating luya at tanglad. Ilalagay natin yung bandang tangkay ng ating pek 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 pechay. Ay, nadulok ko yung laway ko. Ilagay natin yung tangkay ng ating pechay kasi yan yung unang medyo matigas-tigas. So unahin natin siya sa paglunod. O, di ba? Pag nalunod siya, i-C P R mo na. Hmm, C P R na sa inyo eh. So, ilagay ko na ng takip. Tapos konti lang, siguro mga two hours lang. Tapos ilagay natin ang ating pechay na dahon, di ba? The green leafy vegetable na may kasama mga uod at higad dyan sa ating pechay. Naku, excited na tuloy ako na tumubo yung mga pechay na tinanim namin ni Jefford at ni Guillermo o ni Choyans. Ayan, after niyaan, ilalagay na natin ang ating mga onion spring, uh, spring, spring onions na mga tira-tira dyan sa mga pinagagawa ni Rhea pagluluto. Follow nyo lang po si Rhea Pilingera at si Simply Amore sa kanilang mga luto-luto guys kasi masarap sila magluto. Paano ako magda-diet nito? Ilagay natin yung spring onions and after that, we're going to takip-takip the cooking, the kaldero. Ano bang English ng kaldero? Basil? Um, cooking pan. Ambot sa inyo. Lagyan natin ng parang kawali man siya. Cook pan. So, pantry. Lalagay natin siya ng takip. At pagkatapos natin magtakip ay ang tagal naman. Tatakpan natin siya. Then, ita-thumbs up lang natin. Ibig sabihin, okay na. Tapos patayin natin yung um, apoy kasi nagtutong-its pa yung iba. Matagal pa sila kumain kasi malata tayo. Tapos, nakada, nanalo si Gwen, si Gwen Komang ng ano, ng scatter, fifteen thousand. So, nagbili siya ng liempo tsaka lechon manok. Uh, busog na mga bayot. So, tara na mga unat ta. Maglaway na, magluto na mag-inyong yatay mo.
Fresh.
Itadakimasu. Ay, meron pala tayong ano. Ito pala yung ating ano. Parang ganito si Gia. Eh, meron pala tayong ano, ganitong ano. Parang siya lang nasa usip ko lagi ngayong araw na ito. Reset. Why I keep on thinking about him? Shit. Kaya na tayo. Ito lang ako ngayon for today's video.
Diyan palihog akong D M T.
Mm.
D M T.
Yung gusto mag ano, oh.
More on gulay tayo ngayon kasi.
Fuck, alive.
Hi, good evening.
Fuck, naka-live.
Hindi naman makalive si madam.
Ooh!
Kay?
Amen. Thank you, Lord.
Guys, magsabaw mo ba?
Sarap talaga bahaw kasi.
Sabaw.
Ooh.
May sa kuha na.
Gusto ko talaga papaya eh.
Napakasama pa.
Saan siya ayaw kumain? Siyang
Busog just pizza. Oh, gel, oh. Thank you.
Parang gusto ko mag-ano bukas, lechong kalapate.
Sarap yun.
For vlog
Gagmay ka.
Kabayan kasi yun.
Wilsa man.
Bawal yun, di ba?
Wilsa ang kuan? Baka ako. Youtubers.
May kalapate dyan, eleven pieces.
Mm.
Kain. Mm.
Aba?
May kilala ko.
Perfect sila doon.
Paalala, paalala po sa lahat, yung walang load po, hindi pa makalive dahil wala pong signal ng wifi namin dito.
Ah, so mo ang palala.
Mm.
Kaya paalala ko ito, paalala nila.
Tanda sa sing.
I know.
Lagot ko ng ayo naman, lapuan ta karon ano.
Oselda Zapanta Cardinal, shout out from Jam- Jamela Eden, Algerin Commandant, Commandante.
Boarding house sa Claverna, ano yun?
Yes,
Kasi kay sayote, sisig kay sayote.
Pinapala yan.
Tinapa.
Lalo pag naka-off schedule, ganun talaga.
Hmm?
Ano na? Sige pa siya sa live.
Jeff Gabby, hello.
Dito na tabi.
One minute up lang.
Ngayon ko kutsara Marvin, hindi kaya.
Kainit.
Huwag na ko sabawi kayo.
Puro ni door.
Ulit ko na sa pangalan tinidor.
Huwag mo na sa inyo.
Wag mo ako.
Kain.
Wala mong kutsara dito.
Di makagkaway kami do.
No?
Palitan ko doon ka dosin. Dosin.
Mm. I love pechay.
Ito.
I love this churbanis. Wala din.
Ngaon.
Ganun din, papunta ang diet.
Shout out sa Taulo Manel, hello, shout out, time po.
Inita eh.
That's Mimir. Shadi.
Pildi nila.
Ay!
Dapat pala may pumutukan ng baril.
Dahil,
Buti itong ibanda niyo.
Manok.
Patol!
Manok pala tinira nila.
Mag-sila ba magbanwa.
Mga animal.
So nakamanok bisaya ni mga.
Oo.
Meron na.
buhok. Burn kasi yun.
Mao ta itong giluto no.
Kaya ano yun? Jeopardy ko nagsaing?
Ano ano ano.
Kanya nga to, confirm.
Pa.
Buhok.
Haba.
Okay, sige, bye.
Narinig mo ba sabi ni Jeffrey?
Ay, may bawa. Sabi naman na siya.
Mm.
Laban lang din naman sa
Yes, mabuhay si Ansing.
Sarap ng ganito kung may noodles. Hindi matubot na.
Tigian yun nila.
Thank you, Ate Bernie.
Noodles?
Ano, Gono.
Noodles?
Mm.
Oh, may bago ako ngayon na grocery.
At Maiden League. Mabuhay si Ansing. Yes.
Survivor na po siya.
We have gulay po na with ano, with sardinas and then pechay, kalabasa, yan.
Sabi mo allergic ka dyan.
And we have chicken, and then chicken po.
Chicken. Allergic sa chicken.
Naay na machete gud sa mao nang wala na kayo.
Hmm?
Naay na machete. Mao na aw na kasyon ko.
Okay.
Naabas.
<laughs> Jocelyn.
Ito yung baba niya. Yung maba.
Sorry, sir, personal. Hmm, kaya nga. I got a string band.
Nag-live.
Sayang.
Diyan na dyan.
Sige daw sa inyo.
Busog.
Live.